Guys, magandang hapon and welcome back po sa aking channel. So ngayon guys ay August six, Tuesday. So magpiprint po ako ng mga pictures na naka-wallet size. Ayan, so twenty-four piraso guys kasi uh, ano yan, yung mga naipon ba sa gallery ni customer. Gusto niya i-print na para pwede na siya magbura kasi maliit lang yung <laughs> maliit lang yung siguro yung memory card niya. Kailangan niya magtanggal para may panibago siya mga pictures. So, i-print natin guys, ano. So, yung wallet size ko guys ay five pesos. Ayan. So, ito guys, yung ipapaprint ni customer na picture, twenty-four piraso. Yan o, dami. Yan, yung ipapaprint niya. twenty-four piraso. So, yan lahat. So, ida-download ko yan guys, isa-isa. Para ma-print natin. So, start tayo sa pinakauna. Yan, dito. Yan. Download.
Ayan. So, ayan guys, uh, ika-cut naman natin to. So, yung isa, ginawa ko na lang, nilakihan ko na lang instead na uh, e-wallet size kasi same lang yung sinend niyang picture. Dalawang ganito guys. Oh. Kaya ito na lang nilakihan ko. Ayan. So, shutdown na natin yung ating desktop. Mag-start na tayong mag-cut ng ating pictures. So, ayan guys, natapos ko na siyang i-cut. Talagang matagal mag-cut. At saka, syempre, mag-i-edit ka pa sa size guys ng ano, isa-isay mo pa. Eh, ilan to? twenty-four peraso. Kaya talagang matagal. Eh, ginabi na ako, mga ano ako nag-start siguro mga alas, alas singko. Mag-ano na ata. Ano oras na ba? Magsi seven na kasi may bumibili din guys. Yan. So, yan ang ating uh, nakat. Ayan. Meron, ayan. Since meron siyang ano guys, na doble nga, na picture, nilakihan ko na lang to. Ayan, oh. Yan po yung picture niya. Tapos yung sa mga maliliit naman, ganyan guys, oh. Yung wallet size. Ito yung wallet size. Ayan. So, dito, pwede siyang sulatan. Ayan, dyan sa may ano, baba. Ayan. Style lang. So, ayan yung ating mga pictures. Ayan, ganda.
Ayan. Ay, hindi na nakita mga mukha. Ayan. Guys, nga pala guys, ito ay, uh, wallet size ko guys ay five pesos. Ayan. So, sa ibang ano, uh, pricing ko guys, gagawa na lang ako ng panibagong video kasi masyadong mahaba na po yung ating video. So, yun lamang guys ang aking sinishare. Maraming salamat sa panonood. Paalam, bye-bye.